Hmm.
Kuya Nino, masarap yung ano, pistachio.
Wow, ma ah, masarap yung pista ano yan ano yan, pistasya?
Mm-mm. May creamy pistachio.
Alam mo lang, mas masarap ako dyan.
Hmm.
<laughs>
Masarap daw siya, oh.
Be, tingnan mo, masarap siya.
Ay, tignan ko lang talaga. Ay, ang sarap nga. Sabi niya tignan ko lang, eh. Paano ko malalaman yung malasahan? Titignan ko lang daw, tapos sabi niya masarap. Hi guys!
Hello guys!
Ayan, welcome back again to my
O, di ba?
Huwag ka maglalagay ng pangalan.
Vlog.
vlog.
Nandito naman si Bea.
Kasama niya si Bengot. Kami ang Beangot.
Kaya ni Biangot.
Ay. So actually guys, is nagka nagkaroon kami ng
Bea.
Nag-overseas lang ba kayo kahapon?
Sorry?
Wala. Ah, sila ano pala yung nandoon?
Sila lang lang sila Tess.
Hmm, nag nag may nagmamarites.
Ah, sila ano pala yung hindi pala.
So, minamarites oo, minamarites namin ang manager, ayan.
Duty ako kahapon. Oo, yung manager namin. Pakita mo naman yung manager. Manager, halika dito, manager.
Kasi pwede kami isama sa ano, video kuya?
Manager, pwede ka bang ipa- isama namin sa video?
Oo. Actually, busy-busy yung manager ng Starbucks.
Ito yung manager namin. Oh, di
Ayan.
Kumusta po kayo?
ba?
Siya yung manager ng Starbucks, ayan.
Busy yan si manager.
So, ayan guys, nandito kami ngayon sa Starbucks kasi syempre nagkaroon ng time ulit.
Hindi namin guluhin yung manager kasi ano, busy.
Oh, actually ano, um, on the spot na naman 'to. Kaya sa mga makakanood ng videos na 'to, on the spot lang po.
On the spot, tinawagan na ako, kaka-out ko lang sa trabaho, guys.
<laughs> Oo.
So, andito yung mga ano ko, tapos tinawagan ako neto kasi ayaw niyang mag maggala na wala si Biang.
So ayan. Correct.
Okay?
So, thank you so much for our sponsor with our, uh, carrot cake, with the, uh, panda, panda, what?
Thank you for sponsor.
Anong tawag nito?
Ewan ko, um,
Uh, wait lang. Um,
o ayusin mo.
wait lang.
Ayusin mo.
Alam ko to.
Alam mo naman dito pag Christmas, fifty percent dito.
Pistachio. Yes. Wait, this is pistachio, right?
Yeah, pistachio raspberry.
Yeah, pistachio raspberry
Pistachio raspberry lover cake.
Lover cake, o, di ba?
lover cake. And with carrot cake, of course, nagkaroon din siya ng, ano yan?
Carrot, ano, um, tawag lavender, um,
Lavender. At tapos ito naman is brown sugar na ano, yung drinks up.
tapos meron kami,
Ayan. Actually, nakadalawa na ako ng ano, nakadalawa na ako inumin.
thank you sa sponsor. Ito, oh, may ano na ako pang, pang trabaho, guys.
Ayan. So na, nag, nagustuhan ni Madam, kaya sabi ko, bigyan mo, oh, regalan ko na lang siya ng ano, ganyan.
Sponsor. Sponsor nito ni Bebe.
Tapos, bumili din ako ng sa akin and kay para kay Marco.
So guys, meron akong pangkape bukas dalhin sa trabaho kaya instead na ano, meron akong tubig lang.
So, uh, yeah. Tuwang-tuwa na naman si Bea. O, diba?
O, di ba?
Si, si, si Bengot, ito na naman, nagastos na naman si Bengot. Pero okay lang.
Thank you, Marico.
Uh, kita, pa-video-video lang to si Bel.
Lalaki.
Pero laki ng kita dito sa F B ngayon. Siyempre, ala, kasi uh, tinuruan na natin kung paano kumita ng pera sa Facebook. Ilan, ilan yung, ilan yung kita mo ngayon sa, sa ano, sa Star?
Wala, hindi mo pa nga inano yung Facebook ko. Zero balance.
Sa Star, baliw, may, may, may Star ka na eh.
Ten cents.
At saka, siyempre, na-upload-upload siya, tita. Ay, sahod, ang ganda, sahod, tita.
Huh? May dilang anghel ka sana, kuya.
Mm.
Tingnan mo si...
Pag,
Tingnan mo si Kuya Lino.
Pag
Busy, busy si Kuya Lino. Busy. Ayan o, si Kuya Lino.
pag ganyan-ganyan lang Tita Sibel, pero sa totoo lang tita, mayroon talagang laman.
Yan. Libre kami, oh. Si Glenn pa, pakape-kape lang, oh.
Oh. Diyos ko. Siyempre, sino bang sponsor di ikaw? <laughs>
Ah, buing ka talaga.
Oy, padal tita, papadalan daw kayo ni Bel next week. Pa sinabi ko na po, wala po kayong allowance.
Oy,
Don't worry, ipupush ko po siya padala kasi.
huwag kang mag-alala, may sponsor kami.
So, eto, uh, check natin kung ano yung pagkain.
Yung mga, yung mga ibang customer kasi kilala ko na.
Mm-hmm.
Ah, kaya
So, ayan guys.
Kilala nila.
Nagano siya ng sama ng loob.
Dumatating yan, minsan, minsan kahit kumakain ako dito,
Lino masarap yung ano, pistachio.
Wow, ma masarap yung pista. Ano yan? Ano yan? Pistasya?
Mm-mm. May creamy pistachio.
alam mo lang, mas masarap ako dyan.
Mm. Masarap daw siya.
Be, tingnan mo, masarap siya.
Oh. Ay, tignan ko lang talaga. Ay, ang sarap nga. Sabi niya, tignan ko lang eh. Parang kung malakalaman yung malasahan. Titignan ko lang daw. Tapos sabi niya, masarap. Tignan ko ulit ah, baka masarapan ako. Teka lang. Ay, ang sarap. <laughs>
Ewan ko sa'yo.
Alam, sira ulo talaga to, no? Ibig sabihin, oh, be, tikman mo to.
Hindi, pinatingnan ko lang kasi kapag tinikman niya, mauubos, wala na sa akin.
Masarap. Hmm. Diyos ko. Baliw talaga to. Tignan ko lang, nasasarapan ako. Ha? Sarap. Sarap talaga. <laughs> Uy, Diyos ko. Ito yung mga kaibigan mo talagang ayaw mamigay. Yung sabi lang, tignan mo lang.
Uy, grabe siya. Tingnan mo, kung kakain talaga yan, bakit walang kuha sa kanya?
Kasi gusto kong tikman. Sabi niya, tignan ko daw, masarap.
Hindi siya yung klase na kakain. Tinitingnan niya lang talaga yung pagkain.
Oh, sige na mga kabesh. Dahil titignan ko lang to para mabusog lang ako dito. Tignan ko lang, hindi ko tikman. Ayan. <laughs> Bye-bye.
Thank you for watching.
Mga kabeshi, thank you so much for watching.
So, bye-bye.
Don't forget to thank you.
Like and share.
And of course, follow my page and my <laughs> my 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 page and also my YouTube channel.
Biyangon.
Thank you so much for watching.
Yeah.
See you again to my next video.
Vlog.
Bye.
Don't wanna be.